Pag-usapan po natin ang ganitong mga komento sa ating YouTube channel. Basahin natin. Para matanggap ang Espiritu Santo, bautismo muna sa tubig, kasunod ang bautismo sa Espiritu Santo. Hindi makikita ang kanyang kaharian kung hindi dadaan sa prosesong ito. Juan 3:3 hanggang 5. Bago po ang lahat, nais ko po munang magpasalamat sa lahat po ng sumusubaybay at nag-subscribe sa channel nito. Salamat po sa inyong suporta at pagtitiwala at alam ko po marami kayong natutunan sa channel na ito. At alam ko po ang ating ipinapahayag ay pawang katotohanan lamang. So disclaimer lang po sa bawat pong nakikinig at sumusubaybay sa channel na ito ay pawang katotohanan lang po ang aming inihahatid, hindi po kaguluhan. Kaya nga po doon sa mga nagkokomento ay binibigyan lang po natin ito ng paglilinaw. Kaya't halika't bigyan po natin ito ng paglilinaw. Ito po ay galing kay Cecil Pelonino. Muli natin basahin at bigyan natin ito ng paglilinaw. Para matanggap ang Espiritu Santo, bautismo muna sa tubig kasunod ang bautismo sa Espiritu Santo. Hindi makikita ang kaharian kung hindi dadaan sa prosesong ito. Disclaimer lang po sa ating mga nagko-comment dito, no? Hindi para kayo ay tuligsain, hindi para kayo ay awayin. Ano po? Isang dahilan kung bakit po ako nagbibigay ng paliwanag sa inyo pong nagko-comment, binabasa ko po sa kasulatan ang magiging sagot. Kaya nga po, para hindi tayo magtalo-talo, alin ba ang ating susundin? So magkakaroon po tayo ng comparison. Alin ba ang tama? Yung ating diwang nalalaman o yung diwa ng ating Panginoon Kristo na para i-adapt natin upang sundin natin? Yung kaparaanan ba ng tao o kaparaanan ng Diyos? Sino ba ang dapat mamuno? Sino ang dapat pa nating susundin? Di ba? So, kailangan mayroong mga comparison sa bawat bagay patungkol sa kasulatan. Sapagkat ang kasulatan ay hindi naman tao ang may author, bagamat tao ang sumulat. Pero ito ay pinagkalooban ng Diyos para maisulat ang mga bagay na kanilang isusulat. Alam ko po, hindi basta-basta maisusulat kung walang pagsama ng Diyos sa mga taong ginagabayan para maisulat ng buo ang mensahe ng Diyos para mapakinggan ng mga tao. At ngayon, kung ang paniniwala po ninyo ay ganito, katulad po ng isang nagkomento, galing po ito kay Cecil. Ano po? Cecil, hindi ko po kayo binibigyan ng sama ng loob, no? Nililinaw ko lang po. Tama po ba na ang para matanggap ang Espiritu Santo, kailangan bautismo muna sa tubig?
Kailangan yun ang proseso na para mapuspos ka ng Santong Espiritu, para masamahan ka ng Banal na Espiritu, para magabayan ka ng Banal na Espiritu, kailangan pa muna ng bautismo sa tubig. Kaya't halika't aalamin natin sa kasulatan. So magbibigay lang tayo ng comparison kung alin ang tama. Ito po ang nakasulat, basahin natin. Dito po sa mga sulat ni Lucas, chapter 1, verse 39, basahin natin ang nilalaman at ito ay isang bagay na dapat nating maintindihan kung kailangan pa ng bautismo sa tubig para matanggap ang Santong Espiritu. Tingnan natin ang ganitong mga nakasulat. Bigyan natin ito ng kaunawaan sa mga ganitong pangyayari at naganap sa panahon po ng mga Israelita. So basahin muna natin itong Lucas chapter 1 verse 39. Hindi nagtagal, nag-ayos si Maria at dali-daling pumunta sa isang bayan na kabundukan ng Judea kung saan nakatira si Zacarias. Pagdating niya sa bahay ni na Zacarias, binati niya si Elizabeth. Nang marinig ni Elizabeth ang pagbati ni Maria, naramdaman niyang gumalaw ng malakas ang sanggol sa kanyang sinapupunan. Napuspos ng banal na espiritu si Elizabeth. Ngayon, may napansin po ba kayo na kung saan ay napuspos ng banal na espiritu si Elizabeth? Kung ibabase po natin itong inyong katanungan, so babalikan po natin, Cecil, ang inyong pong komento sa ating YouTube channel. Ang sinasabi mo, kailangan bautismo muna sa tubig, kasunod ang bautismo sa Espiritu Santo. Bagamat sa ating binasa, hindi pa ipinapanganak si Juan Bautista sapagkat ang ina ni Juan Bautista ay si Elizabeth. Base dito sa ating binasa, na kung saan si Maria ay dumalaw sa kanyang tiyahin na si Elizabeth at nung naramdaman ni Elizabeth yung batang yon, yung sanggol sa sinapupunan po ni Elizabeth, ay si Juan Bautista po yung kanyang ipapanganak. Nang sa ganun ay meron pong naganap, yan po nakalagay diyan, napuspos ng banal na espiritu. Papaanong mababautismuhan ni Juan Bautista ang kanyang ina kung ang sanggol na tinatawag na John the Baptist ay hindi pa ipapanganak para magbautismo? Sapagkat ito pa lang, nakita pa ninyo, si Elizabeth ay napuspos na ng banal na espiritu. Ngayon, ang tanong po ninyo, tama po ba ito? Ang inyong pagkaunawa? Saan po nanggaling ang inyong diwa na kung saan kailangan muna sa proseso ang bautismo sa tubig? Alinsunod na yung bautismo sa Espiritu Santo.
Kaya nga po, saan ba manggagaling ating aral at turo? Di ba't sa mga kasulatan? Babasahin natin. So dito, hindi yan ganan ang dapat maging mangyari kung ibabase sa inyong mga kaisipan. Ang sinasabi ninyo, yan ang proseso. Maaaring ganyan ang proseso sa inyong mga itinatayong iglesia. Anong klaseng Espiritu Santo ang inyong matatanggap? Ngayon, baka sabihin niyo, bakit si Maria lang ba ang nakatanggap? O si Elizabeth lang ang nakatanggap? Maging yung asawa ni Elizabeth nakatanggap din po. So babasahin natin sa kasulatan para maintindihan natin ang pagkaroon po ng pagsama ng Santong Espiritu doon sa mga taong sumusunod. Kaya alamin din natin dito sa mga kasulatan para maintindihan natin yung bagay na ating gustong malaman. So magbabasa tayo ng kasulatan. Nang sa ganon, hindi tayo mapahiya. Basahin muna natin itong salaysay na ito. Sa Lucas chapter 1 verse 57, basahin natin tuloy-tuloy para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Naganap nga kay Elizabeth ang panahon ng panganganak at siya'y nanganak ng isang lalaki. Sino po yung ipinanganak? Di ba si Juan Bautista ang ipapanganak ni Elizabeth? Ituloy pa natin. At nabalitaan na kaniyang mga kapitbahay at mga kamag-anak na dinakila ng Panginoon ang kanyang awa sa kanya at sila'y nakigalak sa kanya. At nangyari ng ikawalong araw ay nagsiparoon sila upang tuliin ang sanggol. At siya'y tatawagin sana nila na Zacarias ayon sa pangalan ng kanyang ama. At sumagot ang kanyang ina at nagsabi, hindi gayon, kundi itatawag sa kanya'y Juan. At sinabi nila sa kanya, wala sa inyong kamag-anak na tinatawag na pangalang ito. At hinudyatan nila ang kanyang ama kung ano ang ibig niyang itawag. At humingi siya ng isang sulatan at sumulat na sinasabi ang kanyang pangalan ay Juan. At nagsipanggilala silang lahat. Tuloy pa natin sa 64. At pagdakay nabuka ang kanyang bibig at ang kanyang dilay nakalag at siya'y nagsalita na pinupuri ang Diyos. At nasidlan ng takot ang lahat ng nagsisipanahan sa palibot nila. At nabansag ang lahat ng mga bagay na ito sa lahat ng lupaing baburol sa Judea. At lahat ng mga nakarinig nito ay pawang iningatan sa kanilang puso, na sinasabi, magiging ano nga kaya ang batang ito, sapagkat ang kamay ng Panginoon ay sumasa kanya. At si Zacarias na kanyang ama ay napuspos ng Espiritu Santo at nanghula at nagsabi, purihin ang Panginoong Diyos ng Israel sapagkat kanyang dinalaw at tinubos ang kanyang bayan.
Nakita po ninyo, maging si Zacarias ay napuspos po ng Santong Espiritu. Kaya nga po mga kapatid ko sa pananampalataya, kung kayo po ay may ganitong diwa, ano ho, na kung saan ay kailangan muna daw ang proseso para matanggap ang Santong Espiritu. Natatanggap na ang Santong Espiritu kung marunong kang sumunod sa kaparaanan ng Diyos upang ikaw ay maging gabay. Kung naiintindihan po ninyo ang naganap at pangyayari kay Zacarias, siya po ay isang saserdote na pumapasok po doon sa tinatawag na banal na lugar na kung saan ay nakakita siya ng anghel at nagpahayag mula sa Diyos yung sinabi ng anghel. At ito naman si Zacarias ay sumunod sa sinabi ng anghel. So malinaw po. So kailangan po ang pagsunod para matanggap ang Santong Espiritu. Yun po ang proseso. Para magabayan ang bawat mananampalataya at susunod sa Diyos, bibigyan ka ng Santong Espiritu para maipahayag mo ng katotohanan. So malinaw po ba? Ngayon, kung babasahin po natin itong sulat ni Juan chapter 3 verse 5, so bibigyan natin ito ng pangunawa. Kasi ito ang inyong basehan na kung saan ay proseso. So pupuntahan po natin yung aklat ng Juan chapter 3 verse 3 hanggang 5. So unawain natin ano po ang sinasabi dito? Basahin natin. Sumagot si Jesus at sa kanya'y sinabi, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipinanganak na muli ay hindi siya makakakita ng kaharian ng Diyos. Sinabi sa kanya ni Nicodemo, paanong maipapanganak ang tao kung siya'y matanda na? Makakapasok baga siyang bilang ikalawa sa tiyan ng kanyang ina at ipanganak? Sumagot si Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig at ng Espiritu ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ngayon, unawain natin itong sinasabi dito sa kasulatan, dito sa talata 5. Ang sabi ni Jesus, katotohanan, katotohanan sinasabi ko sa inyo, maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig at ng Espiritu ay hindi siya makakapasok sa kaharian ng Diyos. Ang inyong pagkaunawa ay bautismo sa tubig sapagkat meron kayong nabasang tubig. Sapagkat ang sinasabi dito, maliban ang tao ipanganak ng tubig. Paano ba ipapanganak ng tubig? Iyan po ay espiritual na pagkaunawa. So alamin natin, So, dalawang bagay, ipapanganak ng tubig at ng Espiritu. So, ibig sabihin po dito, yung Espiritu, ito po yung aral ni Kristo na matatanggap natin. Yung ipapanganak ng tubig, ito po'y paggabay ng Santong Espiritu. Ang tinutukoy diyang tubig ay banal na Espiritu. Basahin natin para maintindihan ninyo. Yan ang hindi nyo nauunawaan, kaya kayo nalilito. Basahin natin. Para po kay Cecil at sa lahat po ng mga nakikinig sa channel ito, no? Maging doon sa aking kapatid sa pananampalataya, unawain po natin ang bagay na ito. So babasahin ko po para maintindihan natin yung bagay na ibinigay niyang talata na para maunawaan po natin, ano? Yung ibinigay niyang talata sa aklat ng Juan chapter 3 verse 3 hanggang 5. So dito natin makikita. So dito po natin makikita yung tamang unawa at sagot. Basahin natin. Juan 7:37. Nang dumating ang huli at pinakamahalagang araw ng pista, tumayo si Jesus at sinabi ng malakas, ang sinumang nauuhaw ay lumapit sa akin at uminom, sapagkat sinasabi sa kasulatan na dadaloy ang tubig na nagbibigay buhay mula sa puso nang sumampalataya siya sa akin. Ang tubig na tinutukoy ni Jesus ay ang banal na Espiritu na malapit ng tanggapin ng mga sumasampalataya sa Kanya. Hindi pa naipagkakaloob ang banal na Espiritu ng panahong iyon dahil hindi pa nakabalik sa langit si Jesus. Nakita po ninyo? Yan po ang sagot. Yung tinutukoy pong tubig, yun po yung paggabay ng Espiritu Santo. Kung ibabase po natin dito sa binasa natin, ano, balikan natin. Itong binigay mong talata, kaibigan Cecil, at mga kapatid ko sa pananampalataya, unawain natin ito, no? Babalikan natin para maintindihan natin ang sinasabi dito. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa inyo ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi maipanganak na muli. Nagtanong si Nicodemus, paanong maipapanganak na muli ang isang taong matanda na? Hindi na siya pwedeng bumalik sa tiyan ng kanyang ina upang ipanganak na muli. Sumagot si Jesus, sinasabi ko sa iyo ang totoo, hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos ang hindi maipanganak sa pamagitan ng tubig at ng banal na Espiritu. Iyon po ang ibig sabihin diyan. Doon sa isang translation na binasa natin dito sa 3:5, no? Sumagot si Jesus, katotohanan katotohanan sinasabi ko sa iyo, maliban na ang tao'y ipanganak ng tubig, ay hindi siya makapapasok sa kaharian ng langit. So malinaw ang paliwanag dito. Kaya babasahin muli natin dito, no? Nang huling araw nga, na dakilang araw ng kapistahan, si Jesus ay tumayo at sumigaw na nagsasabi, kung ang sinumang tao'y nauuhaw, ay pumarito sa akin at uminom. Ang inyong pagkaunawa, magbautismo.
Ngayon, kung palalapit tayo sa Panginoon at kukuha tayo ng tubig, paano nga tayo iinom? Nasa langit ang ating Panginoon Kristo. Uunawain ninyo ang mga bagay na nakasulat. Ang iinumin natin yung aral at turo. Tuloy natin sa 38. Ang sumasampalataya sa akin, gaya ng sinasabi ng kasulatan, ay mula sa loob niya ay aagos ang mga ilog ng tubig na buhay. Tingnan ninyo. Kung unawain ba ninyo yan, may ilog ba sa ating kaloob-looban? <laughs> Kasi hindi nyo maunawaan talaga kung wala kayong pangunawang espiritual. Tuloy natin sa 39. Ngunit ito'y sinalita niya tungkol sa espiritu na tatanggapin ng mga magsisampalataya sa kanya, sapagkat hindi pa ipinagkakaloob ang espiritu sapagkat si Jesus ay hindi pa niluluwalhati. Yan ang ibig sabihin dito sa isang salin, na kung saan yung tinutukoy na tubig, ang sabi ni Jesus ay yung banal na espiritu na tatanggapin. Di ba? Ay ngayon, ang sinasabi mo dito sa iyong mga komento ay kailangan mo na ng bautismo. Ang tatanggapin mo muna yung aral nang sa ganon mabigyan ka ng gabay ng Santong Espiritu. Base dito sa ating pinag-aaralan, malinaw po, ang tubig na tinutukoy ni Jesus ay ang banal na Espiritu na malapit ng tanggapin ng mga sumasampalataya. Ikaw ba'y sumasampalataya sa Panginoon? Kahit hindi ka mabautismuhan sa tubig at sumampalataya ka, ay pagkakaloob sa iyo ang Santong Espiritu para gabayan ka. Yan ang tandaan ninyo. Sapagkat si Jesus ay nasa langit na. Matatanggap ito ng mga hintil tulad natin para mayroon kang gabay, guidance sa iyong paglakad sa mundong ibabaw ng puno ng kasalanan. Para makaiwas ka sa kasamaan ng mundong ito. Sapagkat may plano pang Diyos na kung ikaw ay magiging asin at ilaw ng sanlibutan, ay maabot mo yung mga taong nasa dilim. Maging instrumento ka ng Diyos para maging liwanag ka sa mga taong nadidiliman. Katulad mo, nadidiliman ka, siguro wala ka pang liwanag, kaya wala ka pang gabay ng Santong Espiritu. Ang gusto mong proseso ay yung proseso na mula sa tao na itinuro sa iyo. Iyan ang pagkaunawa mo kasi ipinipilit pa rin ninyo yung bautismo sa tubig, literal. Ikaganda ng bautismo sa tubig, espiritual, ay yung Santong Espiritu ang ibibigay sa iyo para mamuhay ka ayon sa kalooban ng Diyos.
Yan ang dapat maunawa ng mga taong nagbabasa ng kasulatan. Pero kung hindi ka nagbabasa ng kasulatan, you never understand the Word of God. Kasi ang salita ng Diyos, kailangan marunong ka rin bumasa, hindi lang tagapakinig. Ano ang sabi ng salita ng Diyos? Hindi lang dapat tagapakinig. Basahin natin yun para maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. O ngayon, basahin po natin sa mga sulat ni Santiago, chapter 1, verse 22. Huwag lang kayong maging tagapakinig ng salita ng Diyos, kundi sundin ninyo ang sinasabi nito. Dahil kung hindi, dinadaya lang ninyo ang sarili ninyo. O yan po. Eh kung tagapakinig ka lang, hindi ka na nga nagbabasa. Nako, sinasabi ko sa iyo, ikapapahamak mo yan. Nakikinig ka sa aral at turo ng tao, yung napakinggan mo yan. Tingnan niyo ang mga aral at turo ni Kristo. Kaya nga naisulat ito ng mga alagad, itong si Apostol Santiago po, ito'y kasama lagi po ng ating Panginoon Kristo. Nakikinig siya, kaya alam niya. Kaya sinulat niya yung kanyang napakinggan dahil sinusunod niya yung mga aral at turo ng ating Panginoong Hesus. O isa pa ha, papakita ko rin po sa inyo yung aral at turo na tinanggap ng ating Apostol Pablo. Basahin po natin sa Roma chapter 2 verse 13. Sapagkat hindi ang nakikinig sa kautusan ang itinuturing ng Diyos na matuwid, kundi ang tumutupad nito. Tingnan po ninyo, no? May utos ang Panginoon eh. Kailangan natin sundin. Sa Diyos tayo susunod. Kaya nga yung bautismo sa tubig, utos yun kay Juan Bautista. Wala namang masama kung susunod kung nasa panahon ka ni Juan Bautista. Kaya nga po, nasa panahon tayo ni Jesus Christ, susunod tayo kung anong sinasabi ng ating Panginoong Hesus. Okay na po ba yon? Sana maliwanagan po tayo ano ha, sa ating mga pinag-uusapan. Lalong-lalo po dito sa ating nagkokomento na kay Cecil, naway hindi po tayo nagkaroon ng sama ng loob. Inilinaw ko lang po ang inyong katanungan. Kasi po ang inyong pong pagkaunawa na kung sana'y hanggang ngayon ay pwede pa ho magpabautismo sa tubig at iyan ay proseso para matanggap ang Santong Espiritu, ay hindi po ganoon dapat natin uunawain. So hindi po literal na bautismo sa tubig, kundi bautismo sa Espiritu Santo. Malinaw naman po yung sinasabi ni, malinaw naman po yung nakasulat sa aklat ng Marcos. Basahin natin muli yung Marcos chapter 1 verse 8. Nang sa ganon, maintindihan natin ang nilalaman ng kasulatan. Ito po, basahin natin. Binabautismahan ko kayo sa tubig, ngunit babautismuhan niya kayo sa Espiritu Santo. So malinaw po. Ang paraan po ni Juan Bautista ay sa paraan po ng tubig, literal. Ngunit, pag sinabing ngunit, ito po'y mas nakahihigit.
Yung salitang ngunit. Sabi pa dito, kasi po may salita ding bautismo. Babautismuhan niya kayo sa Banal na Espiritu. So yun po. Kasi yung Banal na Espiritu tumutukoy din po ng tubig pero hindi literal na tubig, kundi espiritual. Kaya ang matatanggap ng mga taong sumasampalataya ay yung paggabay ng Santong Espiritu. So malinaw po, yan po ang katotohanan. Hindi po kailangan yung bautismo sa tubig sapagkat kasi po ang nagbabautismo ay si Juan Bautista. Pero kung gusto po ninyo ng matanggap ang bautismo sa Espiritu Santo, mga aral at turo ni Kristo ang ating susundin, hindi aral mula sa tao. Okay po ba yon? Sana naliwanagan po ang bawat isa sa atin, lalo-lalo po kay Cecil, naway natauhan ng bawat isa sa atin, no? Kaya yung nagpapatupad po ng bautismo sa tubig, eh hayaan natin yun ang gusto nila, ay hindi po natin sila kinukonsinti, eh, hindi rin natin sila pinipilit. Pero kasi nga po may mga taong ay hindi mapiplease, hindi natin sila maitutuwid. Sila po yung may responsibility sa kanilang kaluluwa, sa kanilang pagkatao. Kaya mapapahamak ang tao kung hindi sila makikinig sa mga aral at turo ni Kristo. At iyan ay ipapahayag sa huling panahon sa paghuhukom ni Kristo. Yung mga sumusunod sa mga aral at turo ni Kristo, iyon po ang mapapabuti ang kanilang kaluluwa. Yung buhay na walang hanggan ay matatanggap nila. Pero yung mga ayaw sumunod sa kaparaanan ng ating Panginoon Kristo, ikapapahamak ng kanilang kaluluwa at maghihirap yun sa panahon ng paghuhukom. Okay? So hindi ko po kayo tinatakot, iyon po ang katotohanan. Sa mga aral at turo lang po tayo ni Kristo susunod. Salamat pong muli sa inyo pong panahon at pakikinig. Naway nagbigay muli ito sa inyo ng kaunawaan sa bagay na espiritual. Muli natin ibalik sa Diyos Ama ang kapurihan at kadakilaan at kapangyarihan, maging sa kanyang bugtong na anak na si HESU-KRISTO. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, to God be the glory. Amen.